Los Angeles Lakers kukunin si Gary Trent Junior Kung magkakasundo sila sa mid-level exception na kontrata, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang utos ni J J Redick bilang bagong head coach ng Los Angeles Lakers ay mag-shoot ng higit pang three-pointers. Matapos mapalampas ng Lakers ang lights-out shooter na si Klay Thompson, may isa pang unrestricted free agent na makakapagpalakas ng kanilang outside shooting, na si Gary Trent Junior Ang Lakers ang may pangalawa sa pinakamagagandang posibilidad na mapunta si Gary Trent na may kaparehong ahente, si Klutch Sports C E O Rich Paul, kasama ang mga superstar ng koponan na sina LeBron James at Anthony Davis. Inilagay ng Ontario Bets dot com ang Lakers sa plus four fifty eighteen point two percent probabilidad para pirmahan si Gary Trent sa likod ng bahagyang pinapaboran na Orlando Magic, isa pang koponan na lubhang nangangailangan ng outside shooting. Ang Magic ay may pinakamahusay na logro sa plus three fifty, twenty-two point two percent probabilidad. Ang Sacramento Kings ay isang malayong ikatlo sa plus six hundred, eleven point eight percent na posibilidad. Noong nakaraang season, ika twenty-eight ang Lakers sa three-point attempts kada laro. Si Gary Trent ay isang high-volume na three-point shooter na sumusubok ng six point four bawat laro. Ang six foot five gunner ay nag-average ng two point four three-pointers kada laro sa kanyang unang anim na season sa N B A. Siya ay isang thirty-nine percent three-point shooter at isang pesky defender. Nag-average siya ng one point two steals kada laro sa kanyang karera at one point one noong nakaraang season para sa Toronto Raptors. Maaaring bigyan ni Gary Trent ang Lakers ng isang napakalaking two-way na manlalaro mula sa bench. Ang six foot five gunner ay nag-average ng two point four three-pointers kada laro sa kanyang unang anim na season sa N B A. Siya ay isang thirty-nine percent three-point shooter at isang pesky defender. Nag-average siya ng one point two steals bawat laro sa kanyang karera at one point one noong nakaraang season para sa Toronto Raptors. Maaaring bigyan ni Gary Trent ang Lakers ng isang napakalaking two-way player mula sa bench. Gayunpaman, ang Lakers ay limitado lamang sa kung ano ang kanilang maiaalok. Kung si James, na sumang-ayon sa isang dalawang taon, one hundred four million dollars na max deal, ay magbibigay sa Lakers ng one million dollars na diskwento para makuha sa ilalim ng pangalawang apron, Ang kanilang five point two million na taxpayer mid-level exception ay ang tanging magagamit nilang pera para kay Gary Trent na higit sa minimum na veterano. Ayon sa tagaloob ng front office ng E S P N na si Bobby Marks, kailangang kunin ng Lakers ang hindi bababa sa twenty-five million dollars sa sweldo para mabuksan ang kanilang twelve point eight million dollars na non-tax mid-level exception. Ang pag-sign and trade o pagpirma sa isang manlalaro sa twelve point eight million dollars na exception ay nagpapalitaw ng one hundred seventy-eight point one million na unang apron. Inaasahan ni Marks na magiging second apron team ang Lakers pagkatapos ng lahat ng kanilang mga transaksyon sa off-season. Katatapos lang ni Trent ng tatlong taong deal na nagkakahalaga ng fifty-two million dollars, pero malabong kumita siya ng malapit sa ganoong halaga sa susunod niyang kontrata. Hindi ko iniisip na makukuha niya ang mid-level, sinabi ng isang general manager ng Eastern Conference kay Michael Grange ng Sportsnet Canada. Sa bago, mahigpit na collective bargaining agreement, naging maingat ang mga team sa pagbibigay ng mga kontrata. Ang Raptors, na pinayagang makipag-ayos sa kanya nang matapos ang N B A Finals, ay hindi nag-alok sa kanya. Gusto mong maging madiskarte tungkol sa kung ano ang nabibili, kung ano ang hindi nabibili. Raptors G M Bobby Webster tungkol sa pagpirma kay Trent Junior Bago ang libreng ahensya, ayon sa Sportsnet Canada, mayroon kaming ilang malalaking kontrata na paparating sa hinaharap, kaya kailangan lang itong maging isang bagay na makatuwiran para sa lahat. Maaaring samantalahin ng Lakers at pipirmahan siya sa isang taong M L E deal at i-reset ang kanyang market para sa susunod na libreng ahensya.